Hello! Magandang araw, mga lalabs, mga vayots! Magandang hapon, Pilipinas! Magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFWs. Andito ako sa aking Department of Kitchen Charon. Nagluluto. Nagluluto ako ng tanghalian. So, habang ako ay nag-scroll, scroll, mga kababayan, ay meron akong nakita, ano, na-intriga ako. Ngayon ko lang ito nakita eh. Yung itong si Boss Toyo, or Boss Toyo, or ano ba yan, Boss Toyo, Boss Toyo, basta ganyan. Natatandaan napanood ko sa balita, yung sports car ni Daniel Padilla na bininta dito kay Boss Toyo, pagkamahal-mahal ng sports car, mga kababayan. Mura na nga yun eh. Hindi itinuloy ni Boss Toyo. Bakit kaya? Dito natin ngayon malalaman na ito pala si Boss Toyo, itong kanyang show na Pawn Star or Pinoy Pawn Star. Namimili siya ng mga alahas o mga gamit na gagawin na ng museum itong kanyang ano ba ito? Parang show niya, no, na museum. So, na-feature po siya, mga kababayan, kay Jessica Soho. Kaya doon ako nag-search, no, mula noon. So, ngayon, nakikita ko, mga kababayan, na, yun nga, bilib na bilib si Jessica Soho sa kanya. Pero, ngayon pala, mga kababayan, eh, budol pala to. Hindi pala totoo na bumibili siya ng mga halagang bagay na milyones. Hindi pala totoo yun. Parang vlog lang pala niya yun, content niya. So, ibig sabihin, niloloko po niya, mga kababayan, ang kanyang mga viewers, mga followers niya, or subscribers, or whatsoever ang tawag dun. Ano niya, <clears throat> binubudol, niloloko. Kasi hindi pala totoo. Natuklasan po ito, mga kababayan, nung si Juliana Parizcova ang kanyang panauhin. Akala natin, napanood ko, dito mamaya, no? Ang dami dito ng kanyang mga, ano, mga vlogs. Andito si, ano, sila si Jao Mapa, si J. Romanio. Itong isang lalaki na parang Daniel Padilla din ang dating, na nagdala doon ng, yun nga, <clears throat> tawag dito, papeles ng sports car na binibinta. So yun, hindi niya kinuha. Kasi pala, lahat ng mga tao pala na ito na pumunta doon sa kanya, lalo na mga celebrity, itong corona ni Catriona Gray, eh puro lang pala ito content. Hindi pala ito totoo na binibili niya.
Gaya dito, si Jao Mapa, ito oh.
Naging parte ako ng grupong Guwapings.
Yes, oo.
Nabuti, wala ka pa nun.
Oo, na, oh, sa mo, alam niya.
Oh, yan ah. So, hindi lang po si Jao Mapa, sandali lang. Ito daw. Ito daw, oh, kay Catriona Gray. Oh, panoorin ninyo.
Anong interesting sa upuan?
Ito yung ginamit ni Catriona Gray.
Catriona Gray.
Miss Universe.
Miss Universe. Yes. Oh, 2018.
18.
18. Wow, si Catwalk. Di ba si Catwalk yun?
Yes.
Sige.
Kanyang ano, parade ng float.
Oh, pipintahan mo na. Oh, sige. Ah, Catriona Gray.
Ayun. Sandali lang kasi may sounds, no? Maano tayo. So, hindi lang kay Catriona Gray, mga kababayan. So, ito po yon yung kinatawan dito ng kotse di umano ni Daniel Padilla na sports car na ibibinta kay Boss Toyo. Ito yun, oh. Sandali ah.
Boss. Ayan, ayan. Sa anong
F2A Cars.
F2A Cars, Labs. So, sabi niya, may alok siya sa akin na baka hindi ko daw maintindihan. Kasi sobrang idol mo yung may may-ari.
Oh my God, parang alam ko na.
Sino?
Isa lang may idol ko.
Sino idol mo?
Si Daniel.
Ah, sa tingnan natin. Ano yung dala mo rito?
Boss, ito, ano, yung Corvette.
Corvette?
Car, sports car ni Daniel Padilla.
Sports car ni Daniel Padilla.
Ayan. Na pag-aakala natin, mga kababayan, ay totoong bininta dito kay Boss Toyo. Yun pala, for the content lang. Ngayon, dito sumablay si Boss Toyo ng kanyang content na Pawn Star kay Juliana Parizcova. Dito oh. Ayan. Paanuhin ko nga kay masyadong mailaw no yung... Ito oh. Ayan. Nung siya na naman yung pumunta sa shop ni Boss Toyo na Pinoy Pawn Star. Ito ayon sa balita, dito siya nasami. So ayon dito sa balita, <clears throat> akala ko totoo to eh. Kasi apakayaman pala ni Boss Toyo na milyon-milyon ang mga binibili. Halaga ng mga gamit ang kanyang mga binibili. At doon ako na, ano, doon sa crown ni Catriona, nung ginamit niya nung naglakad dyan sa Metro Manila ba, sa Thailand yung nanalo yata. Tapos, ito, kotse na sports car ni Daniel Padilla na 6 million lang bininta.
Hindi niya binili. Tapos dito kay Juliana Parizcova, ayon dito sa balita, sumang-ayon naman ang komedyante na tapyasan at gawing 800K na lamang ang kabuang presyo ng lahat mula sa 1 million na halaga ng kanyang corona. So ito 'yon, oh, sandali lang. Subalit, yung 1 million na corona ni Juliana, <clears throat> tumawad si Boss Toyo na hanggang 400K lang or lamang ang kaya ng budget niya. Tapos pinatos daw ni Juliana, bininta ang kanyang corona. Parang maisip po talaga no na si Juliana Parizcova ay naghihirap kung ganun. So dito mabubuking po si Boss Toyo na lahat pala ng kanyang ginagawa, na akala ng kanyang mga followers ay totoong bumibili siya ng mga bagay na ang halaga ay milyones, eh lahat pala yun for the content. So dito sa interview po ni Ogie Diaz kay Juliana Parizcova.
Naghihirap na ba si Juliana?
Oo, may mga gano'n na wala na bang pera after election, mga ganyan, pinabayaan na ba?
Eh, oo. Oo.
Pag may 1 million kang yaman-yaman mo na. Yun yung akala ko noon, pero hindi pala.
I-wish mo rin ba na ano, sana makabalik ka sa It's Showtime?
Oo naman.
Kasi siyempre, hindi ka na namin nakikita doon.
Kasi kahit ako naman, gusto kong bumalik.
Ayun, gusto pala niya mag-It's Showtime ulit, no?
Kung effort lang din ang pag-uusapan, nag-exert naman ako ng effort. Lalo-lalo na kay Vice.
Hala? Ay, tama pala, no?
Nag-acknowledge naman, nag-reply.
Nag-away pala sila ni Vice.
Wala. <laughs> Sabi ko nga, sorry kung may mga nagawa akong ano, nagsinalaki.
Feeling mo nakagawa ka ng kasalanan?
Yung nangyari na issue, doon nagsimula ang lahat.
Juliana,
Yung condo, yung kotse ko, yan ang mga napundar. Itong paresan, pundar din to, di ba?
kasi iniisip nila kaya ka naghihirap. Kasi binibenta mo na yung mga corona mo sa napanalunan mo sa It's
<laughs>
Ayun.
Showtime o yung mga nakuha mo.
Hindi ko naman binenta.
O anong nangyari? For content lang ba yun?
For the content lang yun with Boss Toyo. Actually, si Boss Toyo kasi that time, inaawitan niya ako ng inaawitan na mag-collab kami. Eh, hindi naman ako nag-vlog. Hindi ko pa siya kilala. So, doon ko lang nalaman na nung inaral ko na sino ba to si Boss Toyo. So, nakita ko na meron siyang Pinoy porn star na nagbebenta yung ng mga gamit, ganyan.
Oo. Oo.
So sabi ko, ba ang naisip ko, actually ako rin naman nakaisip ng content na sabi ko, ang pwede natin i-content since nabili ko ng mga benta, eh di kunwari, bibenta ko sa yung corona ko ng Miss Q&A. Yun lang, for the content lang yun. Kung papatayin ako ng nanay ko pag binenta ko yung corona ko.
Totoo?
Oo, ayaw niya. So,
So malinaw mga kababayan at malamang hindi lang si Juliana Parizcova ang ganito na lahat binebenta yung mga gamit kagaya Catriona. Imposible si Catriona Gray magbenta ng kanyang corona. Imposible din si Daniel Padilla o kung sino pa man dyan na mga Tawag dito, mga dating celebrity. No? So, ibig sabihin, budol, mga kababayan, ang content ni yung show ni Pinoy Pawn Star na si Boss Toyo na kunwari, namimili siya, ulitin ko, ng mga bagay na milyon ang halaga. So, hindi pala yun totoo. So, niloloko po niya, mga kababayan, ang kanyang mga viewers. Dahil tingin ng kanyang viewers, ito pa parang nakikita ko eh kasi si Jessica Soho, bilib na bilib kay Boss Toyo, talagang hangang-hanga siya doon, pinupuri pa. Ayun pala eh, parang feeling ko tuloy si Jessica Soho, so ano din, kasali din ng budol sa mga followers niya at sa mga, ito si Boss Toyo din sa followers niya. Dahil bakit purihin ni Jessica Soho si Boss Toyo na kung saan ngayon na booking na ang mga binibili pala dyan ay for the content lang pala, hindi totoo. So kayo na bahala po humusga kay Boss Toyo. Kung believe pa rin ba kayo, naniniwala ba kayo na siya ay budol or hindi? Totoo ba ang mga bagay na binibili niya naghahalaga ng mga milyones? O kayo na po bahala. Basta, sinabi na po ni Juliana Parizcova na yung corona niya hindi niya binili, for the content lang yon doon sa Pinoy Pawn Star na show ni Boss Toyo. So anong masasabi ninyo? Paki-comment down below. Stay safe po. God bless and bye-bye.